Mahigit walong libong mangingisda na naapektuhan ng oil spill sa Navotas City ang nabigyan ng ayuda mula sa pamahalaan. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nanguna sa pamamahagi ng tulong kung saan may hatid rin siyang good news para sa kanila. Si Bernard Ferrer sa detalye.
Pinanguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamahagi ng ayuda sa mga mangingisda sa Navotas na naapektuhan ng oil spill. Bahagi ito ng programa sa ilalim ng Presidential Assistance to Fisherfolk and Families o P A F. Mahigit walong libong benepisyaryo ang nabigyan ng ayuda upang matulungang maibangon ang kanilang kabuhayan.
Panay bati sa akin ng happy birthday. Eh, kayo naman, eh, medyo naramdaman ko na ang birthday ko, baka pagsuspetsahan ninyo ako na pagka-Ilocano ko ay lumalabas na kuripot. Kaya yung ibibigay natin na limang libo, dagdagan na natin, gawin na natin seven thousand five hundred.
Naghandog din si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ng sampung kilong bigas para sa bawat isang benepisyaryo. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, dahil sa pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan ay naselyuhan ang valve ng M T Terranova at nakolekta ang one point four milyong litrong langis.
Ang, uh, ang report sa akin ng Coast Guard at saka kasama ng mga kasama yung mga tumutulong sa atin na yun na nga, mga technical na naghigop talaga nung, uh, ng langis. Ika nila, as of yesterday, ang nahihigop na lang nila, wala nang langis. Kung hindi, uh, tubig na lang ang nakikita. So halos tapos na talaga ang operasyon na yan.
Patuloy anyang investigasyon sa paglubog ng motor tanker. Nag-uusap na rin ang mga ahensya ng pamahalaan at ang may-ari ng M T Terranova para sa pagbabayad sa idinulot na pinsala ng insidente. Kasabay nito, may magandang balita si Pangulong Marcos Junior
Ligtas nang ihain ang isda at iba pang mga pagkaing dagat sa ating mga lamesa. Sa makatuwid, maayos po ang kalidad ng hangin at tubig sa Navotas para sa kalusugan ng ating mga kababayan.
Naayos na rin anyang nasirang navigational floodgate sa lungsod para sa mas maayos sa pagdaloy ng tubig, lalo na tuwing panahon ng tag-ulan at high tide. Hinimok ni Pangulong Marcos Junior ang mga komunidad na magsagawa ng mga solid waste management intervention at clean-up drive activity upang mapigilan na maharangan ng mga basura ang mga flood control structure. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.